Good morning mga kalaki! So morning po dito po sa Qatar. So pumunta po ako dito sa kulungan na lang po ng manok. Ayan, galing po ako nga naghatid ng mga alaga ko sa school. So dumiretso po ako dito. Wow, parang may itlog dito. Ala, yung itlog, ayun no. Paano kaya makuha to? Sayang, may itlog pala. So, ano kukunin? Ayun, ay, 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 ang sakit na ano. <laughs> Tignan niyo. Ay, guys. Oops. Di ko siya abot. So, meron kaya ano doon? Hindi siguro nakalaki yung pinto. Ayan, tignan natin dito kung meron. So, wala. Ayun, may isa. Baka basag na naman ito. Check ko nga. Ay, hindi siya basag. So, ayan, namiss kong kumain ng itlog. Kukunin, mainit-init pa po. <laughs> Kukunin ko ito. Lulutuin ko, unahin ko si Gubinda, <laughs> yung taga-gardenero. Namiss kong kumain ng itlog na organic. Yan, kakaan lang talaga. So, ayan. Siguro nila, ayan, no. Nilagay sa, ay, nabasag pala to. Basag siya. Hmm. Siguro nilagay ni ano, Gubinda dito. So, ayan, kunin ko na lang, lulutuin ko para meron akong almusal. Ayan, kasi po isa na lang po kasi yung itlog, ano, yung manok na nangingitlog. So, namatay na yung dalawa. Kaya yan, dati po as in, maraming itlog po talaga. Araw-araw po yung pagminsan, apat, dalawa, ganyan. So, yun. Ngayon wala. <laughs> Kasi nag-iisa na lang namatay po dahil sa sobrang init. So, yan guys. Hanggang dito na lang aking video. Bye! Ingat lagi!